Buti wala tayong hangover sa biyahe, manipis lang tayo dito lang sa may Maria Lourdes hanggang uh, Santa Ines, Plaridel. Tapos mamaya may event tayo mamaya. Kaya medyo pagod po. Tsaka yun, may pabinyag din sila Insan Rabi. Try ko rin makapunta pag hindi tayo kinahol sa oras.
Yun, meron nga tayong hakot dyan sa may uh, Maria Lourdes papuntang Santa Ines, Plaridel to Plaridel lang. At ang usapan namin ni ma'am, eh, maaga nga dahil nga meron tayong mga naka-schedule after lunch. Eh, ayoko naman masyado mapagod kung late na namin uumpisa niyan. At yan nga, eh, syempre hindi natin maiwasan tumulong-tulong para mabilis dahil nagmamadali nga din ako. Yun, sarap. At yan nga, natulungan natin. At konti nga lang din yung sinend ni ma'am na picture sa atin ng mga papahakot niya. Pero nung nandoon na, nagdalawang balik kami at medyo malapit lang naman kaya hindi ko naman ya masyadong siningil ng malaki. Pero kahit papano nga, eh, nadagdagan naman ni ma'am at okay na rin yun kahit papano nakatulong nga tayo sa mga nagpapahakot. At ang sabi nga nila, ah, marami na silang pinag-inquiran, eh medyo mahal at hindi kaya ng budget nila. Pero ayun nga, at last na nakapag-inquire sila sa atin at biglaan nga lang din kagabi. At yun, pumayag na sila dahil nga yung tayo raw yung pinakamababa. Talaga naman hindi naman namin masyadong uh, tinatasan kasi nga uh, parang sideline lang naman namin yan eh. Kumbaga, kaysa nakabagak yung, yung truck o walang ginagawa, pinaparaket na rin natin. At ayun nga, kahit papano naman, eh, nagkakasunod-sunod at nagkakatuloy-tuloy. Kagaya nito, meron tayong hakot sa umaga, tapos mamaya meron naman tayong event. Kaya malaking bagay din yung yung mga sasakyan. Kaya sa may mga sasakyan dyan, kaysa nakabagak, gamitin nyo rin dahil sayang din naman. At saka yan, maraming maraming salamat sa mga nagla-like, nagpa-follow, nagsishare ng ating pahakot pasakay at sa mga patuloy na mga repeat client natin na, na patuloy na uh, tayo ang kinukuha. At ayun nga, sa mga, uh, sa mga client namin, nagpapadown kami, lalo-lalo na sa mga first client namin kasi ang nangyayari, minsan, uh, kunyari, Uh, nagpa-book sila ng ganitong araw. Tapos, sir, uh, on the, uh, kumbaga malapit na yung araw na yun, sasabihin nila, sir, uh, move po natin, cancel po muna. Pero ang nangyayari nga, imbis na yung araw na yon ay meron kaming maibubook, eh kaso ni-reserve na namin sa kanila. At kaya ang nangyayari, nasasayang yung biyahe dapat namin. Kaya ngayon, uh, sa mga nagiging client namin, humingi kami ng konting reservation fee para kahit papano, uh, sure na na yung araw na yun, yung oras na yun, ay i-avail nyo sa amin para kahit papano, parehong hindi tayo naabala, hindi rin naabala yung, yung mga kinukuha kong mga tagabuhat. Uh, dahil ka, pag nag-cancel kayo, ako pa rin ang nagbibigay ng pamasahe o ng konting pamerienda ron sa mga uh, tao natin kinukuha, lalo na yung mga tagabuhat. Kung sa akin okay lang, pero syempre pag lalo na may mga tagabuhat tapos magpapakancel, may mga lakad din yun at may mga ginagawa sa buhay, kaya nakakaabala rin tayo. Kaya ngayon, sinusure na natin na kahit papaano may reservation fee para kahit papaano yung, yung pagka-cancel nyo sa amin, eh may bibigay ko sa, sa mga taong naabala na at saka pati panggas. Ito yung medyo marami-rami nga to dahil naging dalawang balik nga yung ating, ating hakutan. Dahil nga kala ko nga konting-konti lang. Buti na lang malapit at saka yun, mababait naman sila. Sila mama saka sila sir, sa, sila tatay. At lahat naman sila nagbubuhatan. Pero yun nga kahit papaano, sa mga mabibigat, tinulungan na rin natin. At isang mabilisang biyahe nga lang to dahil nga uh, napakaaga pa. seven, sakto seven ka ako ma'am, nandiyan ako. Se, para mga quarter to seven nandoon na ako. At yun nga, nakaready na rin naman yung mga gamit, kaya mabilis na lang din. Pero nung nakita ko medyo hindi kakasya sa isang hakutan, sabi ko ma'am, ah, dagdag na lang kayo ng konti. At eto na nga ako yung ano namin. At saka yun lang, maraming maraming salamat muli kila ma'am. Sabay nyo kapay Pampis Video. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin, sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.